Yung mga kabalen, may bago tayong biniling blender na maliit lang na portable. Ibig sabihin yung charger siya. Try natin. Maglalagay muna tayo dito. Tigisa kami ni A J ng blueberries. Ito pala yung ano namin, lunch namin mamaya. Egg na may patata. Yan. Kaya ganito to freezer kasi. Hating kapatid, hating kapatid, hating kapatid. And then, strawberry. Hating kapatid. Hating kapatid. <laughs> Hating avocado. Lagyan natin ng yogurt vanilla flavor. Ah, aka. Lagyan natin ng mangga. Hap hap. Ah. Lagyan natin ng konting asukal to eh. Hindi naman honey to eh. Yan. Lagyan natin ng ganito. Soya, konti lang. Para lang magtubig siya. Hmm, sarap. Ito na ang ating, yan, i-blend natin yan sa ating bagong-bagong portable blender. Yan. And then, halog-halog muna, halog-halog. Ito na yon. Yan. Try natin kung uubra siya. Pero, <coughs> teka lang. Asus. Mahina yata. <laughs> Dapat inaalog. Um, paano ba yan mga kabalen? Napahiya ako sa inyo. Mahina siya. <laughs> Ano ba yun? Ah, patay tayo dyan. Oh, dapat inaano muna kasi yung strawberry. Oh, patay. Napahiya tayo. <laughs> Napahiya tayo ata dito sa ating blender. Bagong-bago pa naman.
Hindi naman siya lobat. Dapat konti-konti siya, di ba? Ayun. Anong ibig sabihin ba pag nagbi-blink? Ito. Dapat nakaganyan muna siya mga kabalen. Kasi hindi niya kaya. Strawberry lang, hindi niya kayang putulin. Ayun. Unti-unti natin. Di ba? Makakaraos din yan. Oh. Ano natin? Buksan natin, halo natin. Para ito pa yung isa, di pa na ano eh. Halo natin. Pagka gusto niya hinahalo. Para mahalo yung sa taas. Ayun, hindi pa na ano yung parang pears. Ano ba? Eh, pear. Ano nga yun? Yung blueberry. Okay, ulit. Oh. Try ko nga itong isa muna. Hmm. Wala, mahina siya, no? Pang ano lang ata yung biniblender nito. Parang pang, panghalo lang ng itlog. This is the best one. Uy, shit, napahiya ako dito sa aking vlog, ah. Mga kabalen. Ano ito? Dito na, mainit na. Dito na muna tayo. Ah. Okay. Sakto lang siya mga kabalen. Pwede na. Mas mabilis to. Ito lang gamitin natin. Tingnan natin. Diba?
Pero ito pwede to sa mga maliliit lang siguro, yung maraming siyang tubig, di ba? Kasi ang dami ko nila. Yun lang saging kasi malagkit na eh. Tapos nilagyan ko pa ng... Hindi, yung saging pala medyo nag-frozen siya. Tapos frozen pa yung... Ito oh, frozen pa to, mga to. O, matigas pa to. Frozen to eh. Ito frozen, di kaya nahirapan talaga. Pero kasi kung ano, hindi naman siguro ano siya. Okay naman siya. Magic bullet kasi ito. Magic bullet. Kaya mabilis. Okay na mga kabalen, kakain na tayo. Oras na, may trabaho na naman tayo. Alas tres, alas dos, ano na, quinse. Lagay muna natin itong ating blend. Okay. Tigas siya kami ni Bembem eh. Wow. Kulang na lang. Nagsakto. Ito yung ating uulamin ngayon. Alas dos na. Scrambled egg with patata. Pinirito ko to sa olive oil. Yung binake ni A J na salmon. Hindi pa natin naubos. Yung adobong manok na may itlog. Panghimagas, egg. Ay, mangga, yung ating binlender na smoothie at ang ating brown rice. Okay, let's go. Kain na tayo. Kain na tayo. Brown rice. Konti lang yung brown rice natin. Hindi masarap eh. Gusto mo? Di ba? Hindi tayo nakakakain. Ay, mara gusto pala niya yung brown rice. Kasama ko si A J pero di siya nagpapakita. Manalangin tayo. <clears throat> Panginoon namin Diyos, salamat po Ama sa biyayang pinagkaloob mo. <clears throat> Pakibasbasan mo po sana na magbigay ito ng kalakasan sa aming pangangatawan para magamit namin ang aming katawan sa patuloy na paglilingkod namin sa iyong banal na harapan. Amen. Kain na tayo mga kabalen. Jay, mahina yung blender na binili ko, Jay. Strawberry lang din niya kayang anuin. Mm. Strawberry lang. Bigyan mo ko dito. Meron tayong scrambled egg. Nilagyan ko ng onion to eh. Ay, spring onion. Yan, ito lang yung kakainin namin ni A J. Itong salmon, binake niya nung... Kailan mo binake yan, Jay? Last Wednesday, right? Ay, Tuesday, right? Hmm. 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 Yung brown rice, nag-i-start kami kumakain ng brown rice. Parang mahirap siyang lunukin kasi parang malabigas, matigas, pero inahaluan ko ng konting white rice. Siyempre, nag-uumpisa pa lang tayo. Kaya medyo ano, mahirap. Ubusin na natin to kasi dapat maano nito, mawala na.
Tanda mo, wala ako sa Clinton, ha? Huwag mo ako pinupuntahan dyan. Malayo yung work ko ngayon. Masarap yan, Jay. Pengin mo ko dito. Okay na. Hot sauce. Wala pala tayong pasok ng umaga ngayon kasi Huwebes. Sumamba kami na madaling araw. Bigyan mo akong konti ng scramble niya. Babaunin ko kahit konti lang. Panghalo ko lang dun sa kanin ko. Ubusin mo na ito kahit ito lang. Napapansin ko sa brown rice kapag kumakain ng brown rice, kahit konti lang kakainin mo para busog ka. Maganda pa, healthy. Ayaw mo ng kanin? Ayaw mo na? Balik mo na. Mama ay. Sa brown rice kasi parang konti lang kakain mo, busog ka na eh. Kita mo, itong ganito lang di pa naman naubos. Samantalang kung white rice ito, isang ganito sa akin lang. Palpak yung ating ano dyan. Yung blender ko. <laughs> Busog na kami ni A J na Jay. Kainin mo yan, yung manok. Hmm. Pakita kita. Ang laki niya eh. Liliit na yan. O, liliit na yan. Kasi nag-exercise na, nagda-diet pa. Di ba, Jay?
Gusto mo mangga, Jay? Ano gusto mo? Okay mo yung pisngi sa akin itong buto. Kasi yung kalahati nilagay ko dun sa smoothie. May salmon pa kami, oh. Binake. Di, ubusin mo yung itlog, oh. Sayang po. Olive oil yung pinapirito ko, eh, Jay. Walang nagsasalita, no? Di nagsasalita si A J. Smoothie, smoothie, smoothie. Ano to, Jay? Ang ano nito, timpla nito, avocado, mango, blueberry, strawberry, konting sugar, and soya. Sarap naman. Nakalagay dun sa desk, desk, heavy duty siya eh. Saging lang din niya mablend. Sa yung smoothie to, ubusin mo yan. Hindi maubos, may takip. Mamayang inumin mo mamaya, may takip yan. Sarap pa rin yung marami siyang avocado. Hindi mo nakakain ng mamayang gabi. Kainin mo mamayang gabi to. I-save mo. May doctor's appointment ako bukas alas nuwebe, alas diyes. Tapos sa uh, July nine, meron akong ano dyan, di ba? Yung binook mo kanina, yung chiropract. Ano? Chiropractor ba yun? Chiropractic na?
Walang tubig. Mm-hmm. Mm. Huwag mo na rin. Parang tuloy-tuloy. Tapos na tayo mga kabalin. Pahinga lang tayo tapos maririgo, papasok na tayo. Si A J na yung bahala sa ano. Expert naman si A J pagdating sa dishwashing. Ay pag ano ng plato. Diyan ko pinalaki si A J, si expert na ganyan. Takpan mo nito to. Ito di pa inubos ni A J. Tatakpan niya siguro. Ah. Pahinga lang tayong konti. Tapos, work, work na naman. Diba, Jay?